Ito mga ka-idol, so, bumigay yung ating ricecooker. So hindi natin ito kailangan dalhin sa pagawaan. So yan lang yung tinuturo ko na yan, yung fuse na yan, yan. Thermal fuse ang tawag niyan mga idol. Papalitan lang po natin yan. Huwag na po natin dalhin sa mga pagawaan. Kasi kayang-kaya nating i-DIY yan mga idol. DIY lang mga idol, do it yourself. Kayang-kaya natin yan. Madali na naman buksan yung ricecooker sa ilalim. So, ito lang yung fuse mga ka-idol. Yan. 30 pesos lang mga idol. Makakabili tayo niyan sa electronic shop. O kaya doon sa mga nagre-repair ng electric fan, washing machine, ricecooker, saka iba pang appliances. Bibilhan tayo niyan mga idol. O dahil maikli idol yung nabili natin na thermal fuse, so putulin na lang natin tapos idudugtong natin doon sa dating wire. Yan. Kasi ang haba niyang original na mga idol. Nakakabit na sa AC niya. Yung 220 volts. Yung kabitan ng cord. Yan. Balatan lang natin yan mga ka-idol. Yan. I-DIY lang natin para maayos natin yung ating ricecooker. Kasi pag pinagawa natin ito sa mga shop mga idol, mga repair shop, so mahina ng 250 rito. So sayang din. O kung meron kang 30 pesos, bibili lang tayo ng thermal fuse yan. Yan yung pinapakita ko na yan mga idol. Yan, sunog siya. O yan yung kadalasang nasisira mga idol. O yan, palit tayo. Yun lang nga lang mga idol, maikli yung nabibili na thermal fuse. Di kagaya dun sa original, mahaba. So, itutornilyo mo lang doon sa dulo hanggang doon sa may terminal, sa AC niya. Kung sundan lang natin mga idol yung pinagkabitan niya. Yan, o, i-connect lang natin mga idol dun sa dulo, yung pinutol natin. Magkabilang dulo lang yung thermal fuse, kahit baliktaran yan mga idol. Gagana po yan, gagana at gagana po yan. Yan. Ipitin lang natin ang plies para firm na firm yung pagkapulupot niya, para higpit na higpit. Yan. Magkabilang dulo mga idol. Yan. Tapos ibabalik natin yung tube. Yan. Maganda pagka may tube kasi hindi siya makakakuryente. Balik lang natin yung tube.
Ikapkabit din natin yung kabila. Yan. I-twist lang natin kabilaan mga idol para hindi siya gagalaw. Kailangan sabay yung pag-twist para parehas may kapit. Yan. Walang pinagkaiba yan kasi yung magkabilang dulo niyan, nakatornilyo din lang naman, hihigpitan tornilyo, nakaipit. So, walang pinagkaiba yan kung i-twist natin ang mahigpit. Tapos ibabalik natin yung tube. Yan. So, nakatipid na tayo sa repair shop. So, mahina ang 300 yan mga idol, 250 to 300. Yan. So, naibalik natin sa dati. So, ang gawin naman natin ngayon, ibalik natin yung cord niya. Yan pa rin yung original cord niya mga idol. Di naman basta-basta nasusunog yan. Thermal fuse lang talaga mga idol ang madalas masira sa ricecooker. Yan. I-plug in uli natin para makakapagsaing tayo. So, kahapon lang siya nasira mga idol. Ayaw nang umilaw. So, ayan, saing tayo. Saing lang tayo ng dalawang gatang kasi gabi na. Pagtanghali tayo magsaing ng tatlong gatang. Ayan. So, hugas. So, dalawang hugas lang ako mga idol pag nagsaing para mabilis. <laughs> Unless dun sa iba talagang tatlong hugas. Eh, mahal ng tubig ngayon kaya dalawang hugas na lang. Hugasan natin maigi para maputi yung kanin natin. Yan. Pangalawang hugas mga ka-idol.
鱗滝左近次様からいただいたものです。
Di malinaw naman na yung tubig niya. Tapos, isalang na natin mga lodi. Yan. Okay, balik yung takip. Yan.
強靭な精神力。
Power natin. Ayun, pumula na siya mga idol. So,